Hi guys, nandito po ako ngayon sa no, sa bukid at uh, ito po, nagbabalot po ako ng ano, ng bunga ng ampalaya, oh. Oh. Ayan, oh. Eh, ginagamitan ko po ng papel para hindi po masira ng fruit fly. Guys, kita niyo po ba yung mga saging, oh? Nako, mahihinog na naman po yan. Dami pong saging dito guys. No? Grabe ang saging dito, ang dami ah. Oh. Ayan guys, oh. Talaga namang dito sa bukid eh. Ayun oh, isa oh. Ayun oh. Grabe ah. Oh. Ito pa guys, oh. Pag nahinog na naman to, nako po. Ang napapabayaan ang saging dito ah. Oh, ayun oh. Guys, dami oh. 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 Yung pa sa baba. Oh, grabe guys. Sagana dito sa mga saging at saka gulay. Ah, dito ako guys ngayon at uh, magbabalot ako ng ano. Sayang guys, oh, malaking pera na sana ito kung hindi sinira ng bagyo. Yung, tingnan mo yung sitaw ko, ang lalaki oh. Ang hahaba oh. Oh. Oh, pwedeng pantali sa baboy. <laughs> Ayan oh, ayan oh. Ayan. Ang haba oh, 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 oh. Oh. Oh, ayan po yan oh. Ang haba ng mga tinanim ko. Hmm? Grabe oh. Kukunin ko na to. At uh, itali ko sa aming baboy. Hmm? Yung haba ng sitaw na yan oh. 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 <laughs> Kaya ito po ang bagong style dito sa bukid eh. Ayan guys, talaga naman sitaw ko mamaya. Hmm, ihahalo ko na ito sa nilagang baboy. Ito guys, tina binalot-balot ko ng ano, oh, ito meron na naman ditong isa. Ayan guys, oh. Hmm. Oh, kita nyo yan guys. Oh. Ayan. Babalutin ko po yan itong ano, papel. Ayan. Ayan guys, oh. Hmm. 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 Ayan. Ayan na guys. May nakabitin na na dalawa. Marami na rin. At uh, salamat sa sa Lord kasi Eh, tuloy-tuloy na rin, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapala guys. Sa mga sumusubaybay po sa ating pong channel, eh, huwag po kayong magsawa kasi marami po kayong mapapanood na video dito. Kaya lang po eh, nabisi po ako sa gawain ng Panginoon sa mga Bible studies. Actually, mayroon po akong mga nakahanda na naman na i-upload na mga songs. <laughs> Pero papuri po yun, mga papuri songs na po yun guys. Hmm. So, ito na guys, oh. Ah, balutin ko na to guys, para hindi kainin ng ano, ng ng uh, ayan. Ayan guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Ayan, oh. Stapler yan, oh. Oh. Oh, ayan, oh. Nabalot na siya. Oh. So, praise God. Salamat kay Lord kasi binigyan pa rin ako ng mga tanim na ganito, oh. Ampalaya po yan. At mamaya mamimitas ako ng ano, ng ayan, oh. Oh, may bunga na pala, oh. Hmm. Ayos to ah. Hmm. So yan po, yan lang guys. At uh, pasensya na guys kung medyo madalang ako mag ano, mag-upload kasi uh, nabisi ako sa mga gawain. Pero ganun pa man, ako po'y nagpapasalamat sa lahat po ng tumatangkilik na ating pong YouTube channel. Patuloy lang po kayo guys. Magtulungan po tayo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At marami makakatulong po yan para po sa pagdami ng ating content na gagawin. Uh, hindi ko rin po naman to titigilan eh. At uh, may plan nga po ako na abangan po ninyo. Uh, Dito po kasi sa lugar ng Balawan, La Union, napakarami po ditong views na mapapanood tayo. Bala ko po mamayang hapon at ipa-upload ko po yan, mapapanood nyo. So good morning and God bless sa lahat po ng mga tumatangkilik. Ito pong YouTube channel natin, ito, natin na ito. Pag pinagpala po ito, ah, continue lang po na suportahan. Pag ito po yung napagpala, ah, may promise po ako kay Lord na mamimigay din po tayo ng tulong. Napakarami pong mahirap. Hindi ko po mai-upload kasi uh, ma-videohan kasi ano po, ah, wala pa akong maibibigay sa kanila na tulong eh. Pero marami po akong target dito. Pero pagka may pera po ako, maaaring ma-interview ko na po sila. Dahil din pong mahirap dito sa La Union. Grabe. So mga nagkakaingin sila, mga nagtatanim. Oh, kailangan po natin tulong sa kanila. Pero paano po ako makatulong? Kaya tulungan nyo rin po ako. Mag-subscribe po kayo at mag-comment. Salamat po. Ah, ano nga pala, ah, Shout out po sa mga kaibigan, sa mga kay Eileen po sa Amerika. <laughs> Sa aking mga pamang, mga pamangkin dito po sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Hindi ko po ma-mention, dami nyo. At sa aking uh, anak na nasa Canada, Canadian citizen na po siya ngayon, si Paul Christian at ang kanyang mga anak, binabati ko po kayo ng magandang umaga. Umaga po dito at uh, patuloy lang po kayong maglingkod sa Panginoon, mga anak at apo. Okay, so sa akin din pong hipag na si Tenten, magpray ka lang kay Lord, gagaling ka na. Salamat sa Panginoon, salamat sa inyong lahat. Hanggang dito lang po. God bless, God bless po.